Hello guys. Ito nang niluluto ko, guys. Hindi ko nga alam kung ano ito nga kaluto. Basta pinakuluan ko lang ng tubig. Lagyan ko ng sibuyas, lasuna, rekado, tomato, ay ni, toyo, oyster soy sauce, ngan ketchup. Yan po ang niluluto ko po. Maningudto na tayo, guys. Ito na naman ang rice. Yan, guys, rice. Yan, guys. Ito naman ang paksiw nga giprito. Yan, guys. Mangaon na ta, guys. Ito lang ang ulam namin, oh. Ito lang ang ulam namin, guys. Ayan. Basta naisip ko lang 'to nga kaluto. Lagi. <laughs> Hindi na kung ano-ano pa nga kuan. Basta na. Yan, guys. Ang sarap, guys. Ang sarap. Sarap, sarap. Yan, hindi ko na la binidyo kanina, guys. Yan. Yan. Malapot ang sabaw niya, guys. Ang sarap. Thank you for watching.